Hello guys, welcome back to my channel and this is my vlog, no? For today's videos, okay, tuturo ko po sa inyo kung paano mag palit ng oil seal ng sprocket, engine sprocket, no? So unahan ng TMX 125 at pati na rin po ang sa kambyo oil seal. So 2 in 1 ang ating ituturo, no? So guys, kung gusto niyo po yung mga ganitong videos about tutorial sa mga motor or kung ano man, ano po mga videos sa aking i-upload. So yun guys, kung gusto niyo po yung ganitong mga videos, kung hindi ka pa po naka-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and hit nyo na rin po ang notification bells. And ayan, huwag na natin patagalin, and guys, tara sa aking motor. Ayan guys, nandito nga tayo sa aking motor. Ito po yung, ayan, ito po yung sa sprocket. Then ito naman po yung sa kambyo. Ito sa baba. So ayan guys, naikabit ko na yung isa. So yung isa naman ikakabit natin. O, bago na po yan, yung ano na yan. Okay, game. Alright, nilagay ko lang ang aking cellphone. Ito, dito natin lagay para nga mailagay ah. Ayun, may bato. Ayan guys, kita nyo naman, di ba? Kahit paano, dito na lang dito. Ilagay. Yun, tama-tama, nakatayo. So yan, ito na ha. Lagay lang po ako ng gloves. Yung sa sprocket po is nakabit ko na, no? Okay. So linisin muna natin. Ito natin ikabit. Yung sa cambio, ito na po yung sa cambio dito. Po yan. Okay, pasensya na po kayo, hindi nyo medyo makita kasi ano nga po ito. May sidecar. Ito na po yung aking oil seal, okay? Oil seal. Okay. So salpak na po natin. Ayan, ganito po ang pagsalpak. Ayan. So, ayan, simple-simple lang ang pagsalpak, guys. Oh, ito.
Tapos gamitan natin ng kung anong bagay na lalapat para lumapat. So wag lang yung matulis na kagaya nito, screw. Pag matulis kasi maaaring masira ang ating oil seal. So ito, ginamitan ko lang siya ng ano at itutulak ko lang siya. At itutulak lang po natin. Okay. Ayan, naitulak ko na po. Ayan, ay. Ayan, ganyan lang po kasimple magpalit ng oil seal sa cambio at sa sprocket. So hindi makuha, no? Ito siguro sakto. Ayan, basta yung sasakto dun sa ano, sa yan. Ito, lagyan natin taas. Okay. Palagay ko naman is lapat na yan, no? So ngayon, linisin natin ng konti. Ayan. Ayun guys, ganun lang po kasimple ang magpalit ng oil seal, no? Ito ko na po tatapusin ang video ito. At maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa aking channel at please subscribe and hit the notification bell. Ito po ang inyong AntonTV. Bye bye.